Good morning, good morning! Welcome back to my channel. Lutong Manyaman by Ate Rose. Gagawa tayo ng sisig. Nasubukan nyo na ba yung paggawa ng sisig? Kapag may tira kayong manok, ayan, may tira kaming KFC. Siyempre, hindi naubos, sayang naman. Para makain ulit. Ayan, oh. Diba, dalawang klase yan. Isang spicy at saka isang normal. I-slice natin yan ng maliliit. Tapos, sasangkapan natin siya para maging sisig. Ayan, siyempre may sibuyas tayong large. Gusto ko masibuyas, konting luya, lime, pwede rin yung lemon at saka kalamansi. Ayan, siyempre may sili tayong green at saka red. Gagamit tayo ng paminta. Lalagyan ko siya ng konting magic sarap. Siyempre, may asin at saka konting suka. Konti na lang suka kasi may lime na siya. Ayan, i-slice natin lahat yan kasama nung manok. Mag-i-slice na tayo. Siyempre, unahin na natin itong mga sibuyas. Mamaya na yung manok. Ayan, slice-slice muna natin yan. Kasi, sayang naman ang chicken kapag yung iba, pag natira na, hindi na kakainin. O kaya, init na lang nila. Para maiba naman, siyempre, gagawin nating sisig yan. Para maiba naman ang lasa. Harap nga ako rito. <laughs> Para, ayan, slice natin yan ng conforme sa inyo kung gaano kalaki ang gusto ninyo. Siyempre, kapag sa sisig, medyo mapino siya. Para matikman ninyo. Tapos, kung gusto ninyo, iluto nyo ulit sa kawali kapag malapit na kayo kumain at saka nyo lagyan ng itlog para mas masarap siya. Kung may sizzling plate kayo, ayun, doon nyo iluto. Para lagyan nyo lang ng butter ang inyong sizzling plate at saka nyo na ilagay yan. Kapag mainit na, malapit nang maluto, ilagay nyo na yung itlog ninyo. Diba? Ang sarap. Naka KFC na kayo, nagkasisig pa kayo. Diba? Siyempre, ang ating luya. Babalatan ko siya.
Matanda na yata itong luya, ito batang ipit. Ay, nakaangap di sa mata nung ano, nung sibuyas, matindi. Kaya pala yung mga nag-iwan ng sibuyas dito, si Rod at si Papsi, napapaluha. May sibuyas na nakakaiyak, ano? May sibuyas namang hindi. Minsan, ang dami kong ini-slice na sibuyas, di naman ako naiiyak. <laughs> Ba't ito ganyan? Matindi. Yung dalawa kong anak, ayaw nila ng may luya ang sisig. Pero itong anak ko rito, si Karen, gusto niya may luya rin. Kapampangan talaga. <laughs> Conforme sa inyo, ako, gusto ko no, mas masarap ang sisig sana kung yung alam niyo ba kung ano masarap na ginagawa sisig. Yung inihaw muna, ihaw mo muna siya. Yan. Try nyo, ihaw nyo muna yung manok o kaya pork. Mas gusto ko tong tira-tirang manok ng KFC nito, gagawin ko sisig. Lalagyan ko siya ng tokwa, tofu. Kaso wala kaming tokwa ngayon. Kaya puro ano lang siya, chicken. Ayan, pinong-pino lang yung ano, tadtarin nyo ng pinong-pino ang luya, siyempre para di masyadong manguya-nguya. Yung malalasaan nyo lang, okay na. Pero ako mahilig kasi ako sa luya eh. Kaya okay lang sa akin yan. Okay lang sa akin ng luya. Yung iba kasi, hindi, merong hindi mahilig sa luya. Tapos itong ating sili. May green ako at saka may, yan, pinitas ko lang dyan sa garden ko. Ayan, lalagyan din natin ng pula. Medyo maanghang na tong ano eh. Itong dalawang klase nga ito kasi ako mahilig ako sa spicy. Kaya tabi muna natin itong dalawang ito. Maanghang pa naman to itong bilog na siling ito. Tapos itong ating lime. Sasangkapan na natin yun bago natin iwain itong mga ano. Ay, nako. Maano pala to? Maigpit. Mamaya, kukunin ko muna yung pangganyan natin. Ano siya? Hindi ko maano, matigas. Gagamitin natin. May lemon kami kaya lang mas gusto ko ang lasa nito eh. Itong lime.
Ayan. Medyo konti lang naman. Pampalasa lang. Kasi lalagyan naman natin ng suka. Ayan. Lalagyan na natin ito. Itong ating magic sarap. Itong ating asin. Itong ating paminta. Ayun, hindi ko linahat ang paminta niya. Ilagay muna natin doon. At syempre, itong isang kutsarang suka. Isang kutsara lang siya. At lalagyan na rin natin ng mayonnaise. Kaya lang, dahil dito, bira yung ating, ano bang tawag doon? Yung mayonnaise sa atin. Ano, gustong-gusto ko yun. Pero ito na lang ipapalit ko, yung Heinz mayonnaise. Lagyan natin ng dalawang hapaw. Ayan. Diba? Conforme sa inyo. Tapos, halu-haluin na natin. Tsaka na natin tatadtarin yun. Diba? Pag malapit na kayong kumain, ilagay nyo sa, ano, pwede rin sa kawali. Kung wala kayong sizzling plate, pwede rin sa kawali para mas masarap siya pag bago kayo kumain. Kapag ready na ang food ninyo, naka-prepare na sa lamesa, tsaka nyo na isalang yan. Para mas umuusok siya, di ba mas masarap kapag umuusok. Ngayon, slice na natin ito, itong ating ano, chicken. Mukhang pecho naman ito eh. Isama na natin ang, ganyanin ko na lang para mabilis. Makapal pa ang balat niya kaysa sa laman. Pecho eh. Nakakasarap din ang balat kasi may flavor na yan eh. Pero try nyo, alam nyo, ang sarap kapag ano, kapag hiniyaw siya. Hiyaw nyo muna yung chicken. Mas malasa siya. Nalalasahan mo yung pagkasunog niya, yung pagkasunog ng chicken. Tingnan nyo, parang di masayang ang yung mga tira-tirang manok. Kahit anong klase siyang manok, kahit na barbecue, pwede nyo gawin ganito. May buto pala. May buto pa pala rito. Kaya lumalagotok. Baka matanggal pa ang aking ngipin, ang aking pustiso. Pagkain pala ng pusa namin. Ayan. Diba?
Nakikita nyo? Ayan. Slice yung maliliit. Para mas masarap siya. May mga buto. Hindi ko pa pala natanggal ang buto. Diba? E di may ulam na kayo mamaya. Kakaiba naman. Diba? Kung kagabi ang ulam ninyo KFC, mamaya, pag di naubos, may sisig ka na. <laughs> Diba? <laughs> Maraming salamat nga pala sa mga nanonood sa aking video. Pasensya na kayo at ganyan lang siya. Wala nang edit-edit. Hindi ako marunong mag-edit. Kaya dinediretso ko na lang. Wala siyang background music kasi hindi ako marunong mag-edit. Eh, mga busy na yung mga anak ko. Napapanood nyo siguro yung mga una kong video. Maganda. Na-edit pa ng mga anak ko yun, no? Di ba? Isa pa lang yan. Ang dami na. Ito pa. Tira namin kagabi yan, hindi namin naubos. Ganyan talaga ang ginagawa ko. Kapag hindi naubos, sinisisig ko siya. Hindi nila nakakainin na prito ulit. Kasi makunat na siya, kahit naiinit mo. Sasarap ito mamaya kapag bago kami kumain. Sasalang ko sa sizzling plate namin. Kaya ako lalagyan ng itlog, di ba? Butter muna. Siyempre, lagyan nyo muna ng butter yung inyong ano. O kaya margarine. Kung wala naman, lagyan nyo ng konting mantika lang. Mas masarap kapag maliliit ang slice niya. O, di ba? Ano lang yan. Ito naman, regular to. Hindi siya spicy. Kasi ako mahilig ako sa spicy.
Yung sapo ko naman, ayun, binukod ko na. Yung ano lang siya, anong tawag doon? Yung walang buto, anong tawag doon? Yung, nakalimutan ko pati. Favorite ni Jacob yun. Hindi niya naubos kagabi yun sa kanya. Nakatatlo lang siya. 5 yung para sa kanya eh. Ako naman 4 na spicy. Nakaisa lang ako siguro kumain si Karen ng isa. Sila naman normal lang. Ay malakas silang kumain ng kaya dalawa na lang ang natira sa kanilang mag-asawa. Ako mahina ako sa, hindi ako masyadong mahilig sa ang dumi na, sa KFC. Kasi nangangati ako. May allergy ako sa manok. Pero minsan, nasasabik ka rin. Ang gagawin mo, iinom na lang ako ng antihistamine. <laughs> Iinom na lang ako ng antihistamine kapag dumulas ang kamay ko. Sandali, kukuha nga akong tissue. Ito na lang, hindi ko makita yung tissue. Dumulas ang kamay ko dahil sa pag-slice ko. Ayan na. Ayan na yung ating slice na sisig. Diba? Tapos, lagyan muna natin ito rito. Ito. Ito na siya. Yan. Halu-haluin lang natin. Halu-haluin lang natin yan. Tikman niyo kung ano na kayo sa lasa, kung anong kulang. Tikman nyo na lang kapag nahalo na lahat. Pero maano nyo ang lasa niyan kapag may nasama pang buto. Kapag mainit siya. Kapag mainit na siya. Lalo na ngayon, ang lamig ng panahon, no? Pati mayonnaise natulog na. Ayan. Ang ating KFC sisig. Ayan ang ating KFC sisig. Mamaya, kapag sinalang nyo sa kalan, kahit sa kawali, kung wala kayong sizzling plate, pwede nyo lagyan ng mag-slice ng spring onion. Lagyan nyo siya para mas masarap siya. Lagyan natin ng isa. Baka kumulang.
Ang ating anghang. Ayan na. Ayan na ang ating KFC sisig, di ba? Ang sarap niya. Ganyan ang gawin ninyo. Ganyan ang gawin ninyo kapag hindi nyo naubos. Thank you so much! Salamat sa aking subscribers, yung una at mga bago, sa aking mga followers, sa mga nagla-like, sa aking mga kaibigan, family, at sa mga sumusuporta sa lahat. Sana bumalik yung dating lakas ng aking YouTube channel kasi napabayaan siya eh, na-busy ako. Pero ibabangon natin ulit yan sa tulong ninyo. Thank you so much. God bless.